Sinurprise namin si Charlie and Chino para sa kanilang birthday.
Happy birthday to you.
Pagkatapos kong maligo, prepare ko na kaagad itong munting sorpresa para sa twins. Nag-order na lang ako ng konting decorations na pwede kong ilagay. At hindi ko mahanap yung pang-pump ng lobo kaya naman ito't mano-mano. Hindi ko na nga lang nilakihan masyado yung balloon kasi baka naman maubos ang aking hininga dito. Meron nga din pala ako nitong banner kaya ito't binuo ko na. Complete set na naman to at ito nga i-assemble na lang. At kompleto na yung mga kailangan mong gamitin. Dito kasi sa UK, hindi naman uso yung mga engrandeng birthday. And since bago pa lang ang twins sa kanilang school, wala pa sila masyadong friends. And para maramdaman naman ng twins ang kanilang birthday, naglagay nga ako ng konting decoration. Wala akong mapagtalian kaya tinape ko na lang dito and sinabit ko nga dun sa cloud nila sa wall. Medyo inayos ko na lang din yung mga balloon dito sa table. Ganyan ko lang inassemble tapos kinuha ko na tong aming gift. So itong malaking box na to is puno ng toys. At alam nyo na kung anong mga toys to mga binili ko. Kahit may iba kasing kinakahiligan ng twins, talagang bumabalik pa rin sila sa dinosaurs. At syempre, hindi kumpleto ang kanilang birthday pag walang dinosaur. And ito nga yung mga toys na napili ko na tiyak magugustuhan din nila. Inayos ko lang din to ng konti para mamaya ready na para sa surprise. Wala ngang ka-idea-idea ang dalawa kaya nandito sila sa kabilang room. Naglalaro lang silang dalawa at hindi nga nila alam na meron ditong sorpresa. Pero bago yan, sinabihan ko muna ang twins na bumaba.
Open it.
Na andito kasi yung gifts ng kanilang nanny or yung kanilang lola. At tingnan nyo, super daming gifts. Kaya naman super excited talaga si Charlie and Chino na mag-open. Hindi nga malaman kung ano ba yung kanilang uunahin dito na buksan. And sa balot pa lang, alam nyo na din kung ano yung mga laman. Actually, this year, nahirapan na kaming bumili ng mga regalo. Kasi halos lahat nga ng dinosaurs is meron na sila. So siguro, kung walang magre-release ng mga bagong toys na dinosaur, wala na kami mabibili next year. Parang ito na talaga yung last.
Chino, you haven't even finished it opening this one.
Dapat talaga i-upgrade ko na lang yung kanilang iPad. Kaso nanghihinayang din ako kasi last year's model lang yun. And tinanong naman namin sila kung bagong iPad or toys, at toys nga yung kanilang pinili. Talaga namang simple lang ang kaligayahan ng mga bata. Bukod sa toys, nakatanggap din sila ng birthday card. And yung mga ganitong natatanggap nila every year is tinatago namin. Para paglaki nila, mababasa ulit nila. Inopen na namin lahat ng toys tapos naglaro din kami dito. Super happy din naman talaga ang twins sa mga natanggap nila. Ang kanilang nanny nga din pala ang nag-bake ng kanilang cake. Isa kasi sa request ng twins is chocolate cake. Tapos, bumili na lang din kami ng pang-decorations kasi gusto daw nila is dinosaur cake. Habang inaantay namin lumamig yung cake, dito sinurprise ko na ang twins. Akala nila yung gift lang sa baba yung matatanggap nila, hindi nila alam na meron pa dito. At tingnan mo, super happy nila, hindi nga nila malaman kung ano yung uunahin nilang buksan. And siguro nagulat sila kasi ang lalaki ng mga dinosaurs na to. Medyo nahihiya pa nga sila mag-open kaya sabi ko ito check na nila. Akala ko nakalimutan kong bumili ng batteries pero buti na lang hindi pala nilalagay ng batteries to mga to. So bali ito yung mga toys na may pinipindot tapos nag-open yung kanilang mouth. Pinapangalanan na nga din ng twins kung ano ba mga dinosaurs Bukod sa mga dinosaurs, nag-order din ako ng Minecraft toys para kay Charlie.
Wow, baby Enderman. It's baby horse. It's baby cat.
At tuwang-tuwa naman siya.
It's baby slime. It's baby Steve. It's spider. And dinosaur cake. A Indominus Rex. Dinosaur cake.
Pero tingnan mo, yung dinosaur cake kaagad ang hinahanap. Parang mas excited siya dun sa dinosaur cake kaysa dito sa toys. May mga gift din ako sa kanila ng mga damit tsaka mga tsinelas. Kaso nagka-problema sa delivery kaya bukas pa makakarating. And bukod dito, for sure madami pa silang matatanggap na regalo galing naman sa kanilang tito at tita. Nilibang ko muna dito ang twins para hindi nila maisip yung dinosaur cake. Sabi ko mag-play muna kami kasi kailangan pa namin magantay ng ilan pang minutes. At finally, eto nga tuwang-tuwa na ang mga bata dahil naka-ready na ang kanilang cake.
Happy birthday to you.
Kinantahan na namin sila ng happy birthday at tuwang-tuwa nga ang dalawang to. Blinow na din nila yung candle at finally, eto na nga yung kanilang dinosaur cake. Diba, super simple lang ng celebration namin pero tuwang-tuwa talaga si Charlie and Chino. And dahil doon, super happy na din kami para sa kanila.